Ayan mga kabel, oh. Ito yung finisher natin ng ano, Palaui Island. Ito, dumating siya. Yun, mukhang may tama, oh. Mukhang may tama sa may bandang ano. Pigi, oh. Ayan, oh. Mukhang may sugat siya mga kabel, oh. Kaya pala hindi nakapag ano, maayos. Hala. Pero matibay yung ibon, umuwi, oh. Ayan, oh. Nag-ano na siya, nagbota na siya. Mga kabel, oh. Hala. Tibay. Ayan, oh. Oh, pasok, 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 pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok. Iyon, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan, yung ibon natin. Si Peter B. Umuwi siya. Alright. Ano bang araw ngayon? Tuesday, no? Oh, Tuesday na. Hmm. Sayang, ano nangyari sa'yo? Ha? Ganun talaga. Better luck next time na lang, mga kabel. Mukhang may tama siya eh. Tiga, mamaya hawakan natin siya mga kabel. So, check natin yung katawan niya. Hmm. Check natin siya, oh, kung bakit. Mukhang may tama siya eh. Sayang yung ibon ah. Sayang. Okay lang yan. Sige, oh, tingnan nyo, inom siya ng inom. Mukhang hindi talaga siya. Pero may putik na konti yung paa niya. Check nga natin to. May putik ba yung paa mo? Yan, iniinom pa siya talaga, oh. Ay, meron ng konti, eh, no? Yun, talagang inom siya ng inom. Sige. Ano naman yan, eh? Ah, probiotic yan. Tamang-tama. Saktong-sakto. Ito lang may probiotic. Hmm. Ayan. Tingnan natin. Patingin. Pa-check nga ng ano mo. Katawan mo. Pa-check. O, angat na. Angat. Naka-intact pa yung ano nyo, sticker nyo, mga kabel, oh. Hmm. Intact na intact pa. Alright. Hmm. Tingin, check natin. Check natin. Hmm. Hmm. Ay, may tama nga. Ayan, oh. Ayan, namamarako na siya, oh. Patingin nga. Oh, may tama nga siya, mga kabiyel. Ayun, oh. Check natin na. Yung pakpak niya, ayun, oh. Kitang-kita mga kabiyel, meron siyang tatak. Ayan, oh. Sa kabila, sa kabila. Ari ko, matapang pa rin talaga siya. Bibigyan natin siya na ano, pa-recover. Check natin. Ayan, mga kabel, oh. Meron tatak, oh. Ayan, oh.
Alright. Nakauwi yung ibon natin. Ay, mukhang may tama. So, check muna natin mga kabel, no? Sandali. Hawakan natin. So, ito mga kabel, sandali. Hawakan ko. Halika, ko, matapang pa rin talaga. So, ayan mga kabel, meron siyang tama. Ayan, no? Oh, sakit nito. Teka lang. Against tayo sa lights, eh. Dito tayo. Tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Ayan. Ayan mga kabel, oh, may tama yung ibon. So, saan kaya sumadsad? Ano kaya to? Ba, ano? Hindi natin makita kung ano eh. Kumapit na eh, oh. Kapit na kapit na eh. Ay. Ano to? Sadsad ba to o ano? Tama talaga. Eh, may tama pala talaga siya, oh. Hmm. So, hindi nga natin pwedeng pakita kasi ma-, mababiolation tayo ni ano eh, ni YouTube o kaya ni ano, Meta. Basta may tama siya, oh. Hindi natin siya masyado makita kung may ano eh. Yung pinaka ano niya. Pero intact pa naman yung ano niya, sticker mga kabel, eh, no? Intact na intact yung sticker niya. Ayan. Intact na intact siya mga kabel. Ito pa, oh. Mm. Alright na alright yung ibon na yun. Yung, ayun yung ano niya, yung pinaka ah, tatak niya sa pakpak. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi lang kita kung anong ano club. Mm. Lahat ng mga nagsakay meron tama, may ano, may tama. May ganyan, may ganyan tatak. Mm. Ayan na, nagbagsak na pala yung ano niya, second primary mga kabel, oh. Naglaglag na. Dito sa kabila, hindi naman naglaglag. Mm. So uuwi talaga tong ibon na to. Sayang, no? Sayang mga kabel, no? Sana uh, tatlong araw labanan. <laughs> Magkakalaki ibon natin. Oh, yun. Okay lang yan. At least, bawi tayo sa susunod. Pagpahingayin lang natin siya. So, check nga natin kung ano, mamaya, iaano ko ito maigi. Kakalkalin ko ito may, kakalkalin ko maigi kasi natuyo na eh. Pero parang may dugo pa siya dito banda. Hindi ko alam kung nasadsad ba to o ano. Hindi ko siya makalkal, masusugatan na maigi to eh. Ano ba yan? Pero okay na yan. Huwag na natin siya pakialaman. Baka lalo na siyang masaktan ng husto. Importante umuwi yung ibon natin mga kabel. Oh. Ayan, oh. Sakto-sakto. Hmm. Pagpahingay lang natin. Ayan, oh. May dugo-dugo pang mga kamay ko. Pagpahingay na lang muna natin siya dito. Ito yung kapatid niya, live. Si Peter B. Hen sa South. Tapos ito naman si Peter B. Kak sa Norte naman. Ayan, oh. Tapang din talaga, eh, oh. Hmm. Alright, alright yung ibon. So, kapatid niya nga to. Ayan.
O, yan. Malalaban din natin to sa norte, tong ibon na to. Hmm? Pakatapang. O, nag-alay Spider-Man ka na naman. Hmm, ayan, oh. Ito yung asawa niya, si Peter C. Hmm. Kinulong ko muna dun si, ano, si Red Pepper kasi pag nandito si Red Pepper, kawala. Ngayon, halos yung mga ibon dito, hindi bumababa kasi nga binubugbog niya. Ito yung ating isang ibon. Angat, angat. Angat, dali, Spider-Man. Ayan, oh. Ito Spider-Man, oh, ayan, oh, ayan. Ayan yung isa. Oh, abangan nyo yan mga kabel, ha. Abangan nyo yan sa darating na, alam ko, Feb thirteen o Feb twelve. Start na yung karera uli namin ng Norte. Abangan nyo yan. Ito, titingnan natin to. Mukhang may papakitang gilas tong ibon na to at saka to. Abangan nyo kasi kapatid yan ni Peter, uh, ni ano, uh, ni Email na nanalo natin. So, mukhang sa napapansin ko, mukhang may tulin din to, sigurado. Itong ibon na to. Ayan, mukhang may tulin din yan. Hmm. Pero importante, bibigyan muna natin to ng, uh, uh, dito, bigyan muna natin siya ng uh, uh, pang-recover para ma-relax na yung katawan niya. Papaliguan ko dapat ngayon to eh. Kaso, napansin ko may sugat. Yun sana gagawin ko paligo para ma-relax. Kaso hindi pwede. Pagpahingayin ko muna, baka bukas ko na siya paliguan mga kabel. Importante ngayon, bibigyan ko muna siya ng ideal at saka ng uh, pampatak natin para makarecover ng maigi yung ibon natin. Ayan, alright na alright yung ibon. So ayan, bawi tayo sa susunod. At least alam na natin ang gagawin natin sa susunod pagka nagkarera na tayo sa Palaui Island. Ayan, sa Cagayan. Ayan mga kabel. Kaya uh, talagang ganun. Uh, swertehan lang talaga ang karera. Hindi natin masasabi na pagka lalo't last lap, uh, hindi naman lahat yung nag-clock ng walo, ano yun eh, uh, live eh. May mga butas din yung iba doon. So ganun talaga, swerte-swertehan lang. Kasi yung iba talaga habol lang sa last lap is battle. So yun, battle ang hinahabol natin doon. Kaya isinakay natin itong si Peter B. So kung wala naman siyang hahabulin battle nun, hindi naman tayo uh, magsasakay na. Yan. Alright, alright. Kaya ano dyan ha?
Ito po yung bago nating page, pakipollow na rin po. Salamat!